Matudtud ya pa ing apo mu ne, kami. Ganon.
Kape ka, Kong John. Kape.
Nag-smile ya, be? Nag-smile ka, Standis?
Nag-smile niya naman.
Hello, vlog. Good morning. Good morning po sa inyo. Hello, hello. Good morning. Lilinis ng chicken si Mami.
Si Mami, oh. Hindi natin tulong si Mami, oh.
Oh, ayan, oh.
Kanya ba mu yung kalamay mu, Koy?
Oo. Kalamay yang sampelot.
Wa, rakal pa mu, ma, almisan ku ne.
<laughs> Ba, nabi, uling sinobra ya danu, mako. <laughs> Igogo ku nya yata, gawa keng pituk, limpe aku.
Almisan ku ne. Beko kang badyo ini.
Saguli mu ne, Mar, ne? Wa, saguli mu ne.
Agisan ku na yung kapit ng igo.
Ayan.
Anyaman yan yung kalamay ng
Anyaman niya. Experiment siya yan eh.
Wa.
<laughs> Reng keni panlol, reng keni lol, kanang kula. Reng babysitter. <laughs> Amira!
Amira.
How are you? How do you do?
Say hi. Hi ka muna, hi.
Alston Jace. Good morning. Yay! Good morning, Alston Jace. Manuyab ya i Daddy. <laughs> Mesalese ya, pare. Na? Tayo.
Ayan.
Wala sa'yo na mo galang.
Rening mikaklase o renya ay may ranap na la.
Mangan po.
Okay, okay.
Nagkat ka mangan.
Oh, kanya ng boses. Ay, na ng boses, mangan po.
Mangan po.
Ditak ya papangan yan, maina ya pa boses ne. Ne, sige na wa.
Pakapamukita,
<laughs> Maina ya pa, ditak ya pa mu. E pa kay. Happy birthday, Mar. <laughs> Ay, magkusinera.
Kusinera for today video.
Wa, wa, kusinera. Basic! Video yan e, yung picture ne. O. Wa.
Hi, guys. Hello, guys.
Kalagu da pa mu.
Na mag-picture kami. Balamu ini talaga yung sabi, oh.
O, sige, o, ayan, o, ayan, o. Birthday mo, birthday. Happy birthday, Halston. Happy birthday, Halston Jace. <laughs> O. Peekaboo! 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 <laughs> O, Brad Mike, ano, pwede ka? Na, munta na keni. Paninayan da ka. Maglala ka sidecar na. Ali, sabian mu ken, kay, e mu, kay na kanita. Kay mu ku, kliyente mu ku, ne?
Kilala na ka?
Na, kilala na ku. Minta ka wari karin.
Di ba dyan pegawa ku kung kay, isang owen, kung kay ng owen.
Wa. Wala, may naman ing kay ku.
Kliyente ke, kliyente.
O, sinabi da, ali lang din nga, bak minta ku kaya, sabi ku, pepuntalan mu karin. O, e mu, sabi da na, isang pagawa ku, sabian mu na, tita. O, sayang ya rin kasi ing kay mu na e. Wa. O, sige, paninayan da keni, ne. Okay, okay. Sige. Ika matudtud.
Ayan, yun, magpapasama tayo kay Brad Mike. Magkakanvas tayo ng sidecar kasi ito nga, itong sidecar ko medyo mahina na, marami ng tama. Ayan, no. Titingin-tingin tayo kung may kakasya sa budget natin. Medyo umutang lang tayo pang budget kasi medyo may tama na nga ito, maalog-alog. Ayan, no. Para mapalitan na. Ayan, no. Kanina galing ako dun sa sa naggagawa ng sidecar, eh kaya lang nag-canvas ako. Tingnan ko kung kakasya yung budget ko. Saka sayang din kasi yung kapatid ko medyo nag-ahente siya ron. Sayang din yung kikitain niya kahit magkano. Kaya nagpapasama ako sa kanya. Ito, bago pa itong gulong nito, kabibili ko lang. Ayan, no. Nasa halos 1,000 pesos din yung nagastos ko rito. Ayan, oh, bago pa kalalagay lang. Kumbaga ipapaswap ko na lang to kung pwede. Yung sidecar na to. Tapos kung magkano yung halaga nito, idadagdag ko na lang dun sa sidecar na pwede namin kuhanin. So hintayin nila ako kung anong oras darating si Brad. Alis na kami. Okay. Dala pa yung motor mo? Wala ko mo niya ken. Banta na metong kay. Wah, sige. Kuya, lumigay ni Kel. Lumigay ni. Yan, bali, nandito na kami sa magawa ng sidecar. Yan, ah. Ito yung mga available na na binebenta. Tingnan natin, yan, nasa kabila. Yan, mga 3 days process yata itong mga ito. Mamimili ka na lang kung alin dyan ang gusto mo. Yan, oh. Itong mga ito, available yan. Ako siya si Brad Mike. Papahente ako sa kanya, sayang din yung kikitain niya eh. Yan, oh.
Ay, may tali ka na.
Sarado yan po.
Tali ka na.
Ah.
Kaning kaya mo, boss?
Na?
Kaning kaya mo?
<laughs> Ayan, yung boss ko, yung makisabi. Na.
Liwanag mo rin mo kayo.
Ita 30 ya sukad tan eh.
Wah, ito pa talaga.
Wa, 30 yan eh.
Mumuna, ito mumuna.
Ini sana, wala ini 29 yan eh.
Oh, 29 yan.
Ah. Ito siyempre, itang 30 mas maluwalas yung bagya.
Uy, akala ko 32 yun eh ba yun eh?
Na.
32 yun ako.
Tawaran Michael.
Wala ka naman sabi oh.
Ano mga...
Na.
<clears throat> Eh, yung kayo, bibiyar ko yung 17. Baka swapin, kanita ka na ako. May kukuha na kasi yung gulong na eh.
Ah. Na.
Hindi kaya, goma.
Goma.
Kali, wari lang sabi mo kung ano may goma.
O sana. Eh, mo, ang tita ya mo rin eh mo. Bangyang matas sana.
Kaning gulong mo.
Wa.
Oo.
Pwede ya.
Ah, may swap ini kanita, balik 17 niya ba yun?
17 niya mo yung dagdag na.
Ala na yung bawas kanta. 17 niya talaga. Katlanding may katas siya pa yata. May ganda na pa.
<laughs> Alin na din.
Na.
Hanggang 16 times, sige ba?
Na.
Hanggang 16.5.
Kaya kaya, 16 eh, pwede.
Ay, ganyan ma...
Na.
May kari kasi sa sidecar, boss, medyo mag-hike lang sa tingin.
Na. Kita.
Kailangan siya ba siya?
Wa. Wa. 5 yan talaga.
Wow, bali, kaya kanya-kanya, boss, patang sa liga sidecar, oh. Mga kumumparalay. Itong,
Ah, tita.
eh, talaga malapit sa tingin kaya. Diba, makaswap niya kanya kana ako yung kay, 3,000.
1,000, mga yan.
Ay, sa tingin kanya yan, hanggang 4 mo.
4. Lena, 4 mil. <laughs>
Itang align.
Oh, itang alain.
Wow, syempre, itang align po itang mga ay pang mag-provide pang gulong na rin.
Wa. Ah.
Galing na rin ko na may goma.
Wa.
Provide pang
Kasi mas malati la retang parulang kayo ne.
Wow.
O nang 17 yarin ne.
Wow.
Ing malyari kanya nitang rim yang kunan ko kay bat sayang kasi parula kasi tanggatas yang kunan kayo kay ring mababae ne.
Wow. Wow.
Tang mababagay kay.
Pwede naman.
Ne. Saka baya pa mo pila niya pangal do yan.
Wow, babaya pa ito.
Oh.
Pwede kaya na.
Ne. Baya pa yan oh.
Lang, gaya ka no ka rin, Brad.
Na.
<laughs>
Mura na yan ito. Ay,
Wa. Oh iya, kayo namin sabi kanta.
wow.
Na.
Ito 16.5.
Wa, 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 siyempre. Iyang mituro kay ni kanako eh.
Wow.
Oh, katuro na ako yan eh.
Ne. Wa.
Ako nakaingasabi pa ako nakalaya mo.
Sa Wa.
Kapila may dala ka niya ko eh.
Ali, nung kay, nung
Sabi, after 3 days, pwede na na yung kay.
3 days.
Yun nung magadyang, nung mas marami yung mayari, kung nakinumber mo, sanda ka.
Oh. Ali, nung sakali, nung misabi kita ngayon, itampe ka sakdalan, kapilan niya pwede.
Siyempre, 3 days.
Nanong Aldo,
Bandang Webis, so Merkulis mga yan.
Webes. Miyerkules, Webes, mga yan. Oh, Webes na nga, abak siguro bang sigurado.
Wow.
Ne.
Kasi may gatpanapon na yan nung natin sana.
Wa, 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 wa.
Makaline niya ka tali.
Wow, ilay. Kalami yung motor mo kanta kaya line tayo.
Wa, abak, maranon.
Wow,
Wa, ne.
pero dakal-dakal mga Merkulis makuha na yan. Mayari na.
Miyerkules, Miyerkules na anong oras?
Mga abak, Merkulis abak.
Antita.
Wow. Pare, eh, ausan da ka. O, text da ka.
Atin yung antita na itang nanita, itang windshield kaya babong antita ne.
Antina?
Wa.
Ne?
Wa.
Wa, sige.
Wa ne. Kasi bang ating ko pikabita sa lamin, potang kain ne.
So, sun visor.
Wa. Tita ne. Oh, sige. Nano kaya ne? <laughs>
Gaya ka to.
<laughs> Ay, ano ka naman naman mo nandun, napin yan.
Wa, wa, wa.
Bali, may bayo kaya kanyan.
Wa, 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 wa. Ne. Oh, sige.
Dala mo yung Merkules kaya na eh, bayo.
Merkulis.
Miyerkules bayo mabak mga alas 10 mga yan eh. Pwede na yung kanta.
Hanggang alas 7.
Alas 7. Ah, mas masanting. Kay ba't kumena ta di eskwela, diretso na ako yan, yun eh.
Oo.
Ay, wala palang klase kanta.
Ngayon, nung halimbawa nga tigang aliwang lakad, nung pwede mo naman ako dyan yung motor, balikan mo yung pangat ka na, kung makataya kami init man
Ah, pati nga po niya, eh mo naka mga welding kay kumbaga, tukyan mo na lang mo rin kay, eh mo.
Uwa. Uwa.
Ne. Sago, ala, ala, nang date, maningat ta po.
Kaya kaya ko po tingkang date mo kanyan. <laughs> Oo,
<laughs> Oh, sige, sige, tita na.
Well, si Bata na.
Oo, sige. So ayan, nandito na tayo sa bahay at galing nga tayo dun sa ano, dun sa pagawaan ng sidecar. So bali nagkasundo kami baka by Wednesday pwede nang makuha yung pinapagawa kong sidecar kasi nga yun nga nakita nyo medyo may kahinaan na yung ano, yung sidecar natin. So bali papalitan na natin. Nanghiram lang ako ng ano, ng pambayad dun sa mga anak ko. So binigyan naman nila ako kahit papaano. Bayaran din natin pagka medyo nakaluwag-luwag tayo. So ayan, nakikita nyo medyo mahaba na naman yung damo dito sa paligid namin. So bali next project ko niyan siguro bukas. Magsisimula akong unti-untiin para kahit ano lang, kahit matabas lang ng konti para hindi siya masyadong mataas yung mga damong ganyan, no? Para yung mga nagdadaan sa may kalsada namin dyan, nakikita mo, ayan, no? Medyo mataas, hindi mo nakikita yung mga nagdadaan.
So hanggang dito po muna yung vlog natin. Kahit pa paano nakapag-vlog na naman po ulit tayo dahil napakadalang na po ng pag-vlog natin, gawa nga po ng may ginagawa po tayong iba na iba, yung parang nabibisi po tayo, hindi po natin napapagtuunan ng pansin. So pasensya na po, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. So kita-kita po ulit tayo sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat po. Bye bye.